May malaking puno ba malapit sa inyong bahay? Bago ka matulog ngayong gabi, siguraduhin mong sarado ang mga bintana dahil baka may matang nakamasid mula sa itaas ng punong pinamumugaran ng kakaibang nilalang. Isang nilalang na matagal ng bahagi ng ating alamat, ngunit sa dami ng mga kwentong natatanggap, tila ba hindi na lang ito kwento, kundi babala. Sa episode na to, bubuksan natin ang mga kasulatan, testimonya at mga tunay na kwento mula sa mga nakasalamuha na raw ng Kapre. Handa ka na bang makinig sa katotohanang hindi lahat ng anino sa dilim ay gawa lang ng iyong imahinasyon? Sa bawat bayan, laging may isang puno na pinaniniwalaang may bantay. Madalas itong isang balete, akasya, o matandang puno ng mangga. Malalaking puno na tila ba may sariling pag-iisip. At sa tuwing madadaanan mo ito, lalo na sa hating gabi, parang may malamig na hangin na dumadampi sa batok mo. Kahit walang hangin. Hindi mo rin maiwasang mapatingin ng matagal sa mga ugat nitong parang ahas na gumagapang sa lupa. Ang mga sangay baluktot at parang may kamay na pilit na humahawak sa langit. Tila may matang nakatingin pabalik sa'yo, tahimik, pero naroroon. Ayon sa matatanda, huwag kang titingala ng matagal sa balete. Baka raw maengganyo ang espiritu sa loob nito at sundan ka pauwi. Kaya kahit walang gustong maniwala sa simula, napipilitan pa rin silang tumiklop sa takot. May mga nagsasabi pa na kapag dumaan ka sa ilalim ng malaking puno sa gabi, huwag kang magsasalita. Huwag kang titingin sa gilid. Huwag kang babaling. Dahil hindi lang ikaw ang nandun. Marami na rin ang nagsabi na nararamdaman nila ang kakaibang presensya sa paligid kapag lumalapit sa mga punong ito. Parang may bumubulong mula sa taas. O kaya naman ay may aninong dumaan kahit wala namang ibang tao. Hindi lang ito kathang-isip. Sa kultura ng Pilipino, ang malalaking puno ay tirahan ng mga nilalang na hindi basta nakikita. At sa gitna ng malaking sanga ng mga punong ito, doon nakatambay ang mga kapre. Nagmamasid. Naghihintay. Tahimik lang. Pero laging gising. Ano nga ba ang kapre? Ang kapre ay isang higanteng nilalang, tumataas ng 10 hanggang 15 talampakan, na may maitim na balat na parang lupa ng gubat, at buhok na parang mga ugat ng balete na bumagsak sa kanyang balikat. Ang kanyang mga mata ay kumikinang tulad ng amber, at sa bibig niya, isang malaking tabako na pumapakawala ng usok na parang mga multo sa hangin.
Matatagpuan mo siya sa mga liblib na gubat ng Pilipinas, lalo na sa mga Balete Tree, ang kanyang sagradong tahanan na sinasabing puno ng misteryo at kapangyarihan. Sabi ng mga matatanda, kapag dumaan ka sa gabi, maririnig mo ang kanyang malalim na tawa na parang bumabagabag sa kaluluwa. At kung makita mo ang kanyang anino, baka hindi ka na makauwi. Ang kanyang ugali? Mapaglaro siya. Minsan, binibigyan niya ng ginto ang mga mabait na dumadaan. Pero kapag hindi mo siya iginagalang, maghahanda ka sa kanyang galit. May kwento sa Laguna na isang lalaking tumawid sa balete gabi-gabi at biglang nagkaroon ng ginto sa kanyang bahay. Pero kapag hinamak mo ang puno, tulad ng pagputol ng sanga, maririnig mo ang kanyang ungol na parang babala. Kaya't kapag nasa gubat ka, tandaan, igagalang mo ang balete kung gusto mong makauwi. Pero paano nagsimula ang kwento tungkol sa kapre? Tuloy-tuloy lang sa panonood at alamin natin ang kanyang pinagmulan sa susunod na bahagi. Ang pinagmulan ng kapre ay nakaugat sa sinaunang paniniwala ng mga Pilipino bago dumating ang mga Kastila. Sabi sa The Soul Book ni Francisco Demetrio, ang kapre ay isang espiritu ng kalikasan, isinilang mula sa pagsamba ng ating mga ninuno sa mga puno tulad ng balete. Itinuring itong sagrado at tahanan ng mga anito. Noong panahon ng mga babaylan, ang mga katutubo ay nagtatanim ng puno para sa kapre. Naniniwala na siya ang tagapag-alaga ng gubat. Pero nang dumating ang mga Kastila noong 1500 taon, nagsimula ang pagbabago. Sa Quezon, Laguna, at Tarlac, mga lugar na kilala sa kanilang malalaking balete, sinubukan ng mga pari na putulin ang mga puno para sa mga simbahan. Sabi ng mga matatanda, ang bawat putol ay nagising sa galit ng kapre. May isang kwento sa Tarlac kung saan isang baryo ay sinunog ang isang balete para sa kahoy, at mula noon, bawat gabi, naririnig ang kanyang tawa habang nawawala ang mga hayop sa gubat. Ang mga lugar tulad ng Quezon ay naging tanyag sa mga kwentong kapre dahil sa dami ng balete trees na hindi natinap ng mga Kastila, na naging kanilang tahanan hanggang ngayon. Kaya't ang kapre ay hindi lang alamat, siya ang boses ng kalikasan na naghihintay ng hustisya. Mga palatandaan ng presensya ng kapre. Amoy ng tabako sa di malamang dahilan. Mabigat na presensya o pakiramdam na may nakatingin. Madalas na pagkakaligaw sa iisang lugar. Mga batang biglang umiiyak o nagkakasakit sa gabi.
Ayon sa mga matatanda, hindi mo raw makikita ang kapre kung ayaw niyang makita. Pero kung nararamdaman mo na ang kanyang presensya, baka pinaglalaruan ka na niya. Ngayon, ang pinakakilabot na bahagi, ang makakita ng kapre sa modernong panahon. Ituloy natin ang kwento. Sa lalawigan ng Antique, isang magsasaka ang palaging nakakaramdam ng presensya sa bukirin. Tuwing hapon, kahit walang tao, naaamoy niya ang usok ng sigarilyo. Ayon sa kanyang asawa, minsang sumigaw ang kanilang anak sa gitna ng gabi at sinabi nitong may malaking lalaking nakatayo sa labas ng kanilang bintana. Ngunit wala namang ibang nakita ang magulang. Sa Bulacan naman, may kwento ng isang dalagang palaging nakakaramdam ng bigat sa kanilang bakuran. Tuwing gabi, may naririnig siyang kaluskos sa punong akasya sa harap ng bahay. Isang gabi, kumuha siya ng litrato. Sa larawan, may isang malaking hugis tao sa likod ng puno, isang aninong wala naman doon sa kanyang paningin. Sa Laguna naman, isang grupo ng mga kabataan ang nagkamali na magkampo malapit sa balete. Narinig nila ang malakas na tawa at nakita ang isang mata sa dilim. Takot na takot, tumakbo sila. Pero isa sa kanila ay natagpuang natutulog sa puno kinabukasan, walang maalala. Noong dekada 90 sa Nueva Ecija, may isang grupo ng sundalo ang naka-assign sa isang remote area. Sa gitna ng kagubatan, sila nagkampo. Isang gabi, narinig nila ang tila boses ng bata sa labas ng tent. Dalawa sa kanila ang lumabas upang tingnan. Sa taas ng isang punong kahoy, may napansin silang malaking anino. Hindi ito unggoy, kundi isang nilalang na may anyong tao. Nanlilisik ang mga mata at may hawak na sigarilyo. Tahimik lang itong nakatingin sa kanila. Kinabukasan, nawalan ng malay ang isa sa mga sundalo. Nang magkamalay, sinabi nitong pinanaginipan niya ang isang higanteng lalaki na nakaupo sa puno at nakamasid sa kanila. Simula noon, gabi-gabi silang nakakaranas ng mga kababalaghan. Nawawala ang kanilang gamit, at ang mga tent ay bigla na lamang bumabagsak kahit walang hangin. Nagdesisyon silang lumipat ng pwesto. Ngunit kahit saan sila magkampo sa loob ng kagubatan, nananatili ang kakaibang presensya. At ang amoy ng sigarilyo ay hindi mawala-wala. Hanggang sa sila'y nailipat sa ibang assignment, dala nila ang takot at tanong kung anong klaseng nilalang ba talaga ang naninirahan sa kagubatan.
Ngunit ang pinakakilabot na kwento ay mula sa Timog Cotabato. Dekada 60, si Mang Ramon, matapos nakipag-inuman hanggang hatinggabi, ay naglalakad pauwi nang dumaan sa sementeryo patungo sa kanilang bahay. Sa isang malaking puno, nakita niya ang isang kapre. Malaki, may matang kumikinang, at humihitit ng tabako. Sa takot, natulala si Mang Ramon, parang natigilan ang kanyang kaluluwa. Pagkatapos, dali-dali siyang tumakbo papalayo. Bigla, nawala ang kanyang kalasingan. Dahil sa nangyari, hindi na siya muling dumadaan malapit sa sementeryo kapag umuuwi sa kanilang bahay kung gabi. Pinaniniwalaan ng mga matatanda sa lugar na ang kapre ay nagbabantay sa mga patay. May babala ng mga matatanda upang makaiwas sa galit ng kapre. Una, huwag magtaas ng boses sa gubat. Pangalawa, walang bastusan sa punong may espiritu. At pangatlo, kapag nagbakasyon sa probinsya, magpasintabi sa bantay ng lugar. Marami nang hindi naniniwala sa mga alamat. Pero, ang tanong, kailan ba naging mas ligtas ang pagiging ignorante? Ang kapre ay bahagi ng ating kulturang puno ng hiwaga at babala. Maaring kathang-isip lamang ito sa iba, pero sa dami ng magkakaparehong kwento, baka naman hindi na ito imahinasyon. Ngayong alam mo na ang mga kwento, handa ka na bang tumingin sa malalaking puno kapag gabi? Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. At kung may personal kang karanasan sa kapre, i-share mo sa comments. Baka kwento mo na ang susunod naming isasalaysay. Hanggang dito na lang, mga kapatid, abangan ang mas nakakahindik nating kwento ng mga duwende sa loob ng bahay sa susunod nating episode. Hanggang sa muli, kamabuhay. Matulog ka ng mahimbing. Kung kaya mo pa.